Sa update ko kayo sa mga tanim ko. Oh. Ito yung papaya ko. Oh. May buhay na namang ano bunga. Oh. Dalawa. Ayan pa sa taas. Pangit kasi ano eh. Marami yung inaano niyang ano. Hello. Ah, tapos patay na yung mga okra ko rito. Dadalawa na yung natira. Tapos, eto, dami na namang talbos. Oh, yung luma kong kamote. Yan yung inano kong papaya na lalaki. Ganun pa rin. Tapos ito yung lalaking binuhay ko. Oh. Napakadaming bulaklak. Pabungahin ko yan. Tapos burinibod. Tapos yung maliit na papaya. Tapos ito yung ano, ampalaya ko. Pabayaan ko na lang siya. Hindi ko na lang tatanggalin. Tignan ko nga kung anong resulta. Ito yung bagong kamote. Oh. Daming talbos. Tapos yun yung pangalawang ano. Tapos ito yung pangalawang papaya. Oh. Ito yung pinakamaganda. Napakadaming bunga. Oh. Yan oh. Yung bunga. Ito yung kinalbo ko ulit. Oh. Tanggalin ko na lang siguro yan. Ito yung malalaki ay maliliit na okra ko. <laughs> Yan mo. Namumulaklak na oh. <laughs> Wala, alam pag-asa to. Unti-unting namamatay. Ito yung lalaki na maliit oh. Pang-apat na lalaki ito eh. Tapos ito yung pangatlo. Ay bunga na rin siya oh. Tatlo. Yan. Ito na yung pechay ko. Oh. Wala na. Sira na. Ito, ibinaba ko na tong mint ko eh. Kasi ito yung pang-apat na babae oh. Ayan oh. May bulaklak na siya. Ayan. Ito na yung mga okra ko oh. Meron pa ring bunga. Yung pa yung isa oh. So ito yung mga sili kong ano oh. Yung tatlo yan. So ito yung papaya ko pang isang maliit oh. Ganda ng tindig. Yan. Tapos, ito na lang yung ano oh. Ito na lang yung papayang iniantay ko kung lalaki o babae oh. Nasaktan kasi. Kasi ito yung mga tumubong kamatis. Oh. Wala, sira. Sira din. Namumulaklak na pero walang nabubuhay. Yan. Daming talbos oh. Talbos ako sa susunod na araw. Ay, gandang tignan tong kamote. Dadamihan ko rito. Kamote ang alagaan ko next year. Ito.
Matigas pang lupa rito pero ang ganda ng kamote, oh, green na green. Ayan, ang daming talbos. Itong maganda sanang taniman pa ulit, oh. Baka pagtanggalin ko to eh, pagalitan ako eh. Yan, oh. Hayaan ko na lang. Hindi ko na lang lilinisan to. Baka pagtanggalin ko kasi wala. Ito, napakaganda oh. Ang daming bunga, bali kinse. Tapos buhay na naman yung mga sumusunod oh. Napakaganda. Sige na. Bye-bye.